Ah, Del Castillo, ano gusto mo isulat ngayon dyan?
Malaking kumpanya yan.
Sa blanco.
Oh, malaking
Cooperation.
Oh.
kumpanya yan.
Ha?
Ano?
Cooperation.
Oh, para mag-combine.
Cooperation.
Ayun, cooperation.
Ayan, malaking kumpanya.
Yan, yan, yan. Kuwang-kuwa ni Kade eh. Cooperation eh. Ayan, oh. Ano ibig sabihin ng cooperation na yan? Kaya,
Parang co-op lang yan eh. Parang co-op.
Maganda pala sulat to. Eh, tapos
oo. Tapos kayo, nagreklamo kayo sa logbook. Eh, ang ganda pala ng sulat pag sa blackboard eh.
Kailangan makipag-cooperate ka sa kapwa mo 5-9 kung may problema.
hindi namin maintindihan kasi sa logbook eh.
Mm.
Kailangan i-cooperation mo sa kanila. Hindi lang ikaw na sinosolo mo, makipag-cooperate ka sa kanila kung ano man problema, kung ano man naman nakikita mo.
Mm. Mm.
Kailangan makipag-cooperate ka lahat ng mga nangyayari sa paligid mo.
Paligid mo.
Makipag-cooperate ka. SIC, all the officers, lahat na pwedeng pag-cooperate.
Huwag magsariling mundo, no? <laughs>
Huwag kang magsarili.
Oo.
Makipag-cooperate ka sa kanila.
Makipag-cooperate ka. Oh.
Huwag kang magmamagaling.
Bakit? Oh, yes.
Huwag kang magmamagaling.
Huwag magmamarunong, no?
Huwag mamarunong.
Na hindi <laughs> naman alam, no?
Hindi naman alam.
Mas maganda yung magtanong, makipag-cooperate para marami kang malalaman, at the same time, may matutunan ka pa, di ba?
Lalo-lalo pag hindi mo alam, magtanong ka lang, makipag-cooperate ka. Yun, yun lang, yun lang, sir.
Parang yun si Junior.
Okay, sige. Thank you, thank you.